Baka pwedeng cluster-cluster na per city. I mean, chapter-chapter na. So if you are 20, 30, 40, mas solemn po ang inyong ano. Mas solemn po ang inyong ano.
Gago!
Ang pag-observe ng weekly Sabbath, baka pwede na pati tayo sa mga bahay.
Wait a minute. Who are you?
May bahay, may kapatid tayong may bahay o merong pwedeng lagyan ng extension and from there we can do the worship. Baka po, pag-isipan po ninyo, mga kapatid. Pag-isipan din muna po ninyo.
Meanwhile.
O mga kapatid, tandaan nyo ang sabi ni King Yahawashi, one flock, one shepherd. O, hindi po maraming flocks. Sa labas po, wala diyang covenant, wala diyang Torah. Kahit sabihin po nag-practice-practice kayo, nagtuhad-tuhad kayo dyan, dapat po nagba-bow down tayo sa Kanya sa holy place.
Will you please repeat it?
Bow down tayo sa Kanya sa holy place.
Magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Ano ba talaga, Diego? Sa bahay, mas solemn? O sa holy place, mas solemn? Ano ba talaga, Diego?